Magandang umaga, mga paps. Pauwi na tayo sa bahay. Tapos na yung duty natin. Dinadaan ko pala ngayon yung East Service Road. Ba, walang traffic ngayon ah. Ah, sarap. Smooth. Ingat tayo, mga paps, sa biyahe araw-araw. Inaantok na ako. Pero mag-iingat pa rin tayo magmaneho kahit antok na tayo. Siyempre, paano tayo makakarating ng ligtas sa bahay? Papuntang bahay pala. Kung hindi tayo mag-iingat, kahit pagod na pagod tayo, puyat na puyat tayo dahil sa trabaho natin, kailangan pa rin nating mag-ingat para makarating tayo ng ligtas. At siyempre, pagbalik rin sa trabaho, ganun din. Parang morning na morning chores, ganyan. Mga gawain mo na araw-araw mo nang ginagawa. Eh, ito lang naman tayo. Self employed tayo, kaya ganito yung trabaho natin. Salamat sa panonood, guys.